Video, ari ta di subong sa balay ni nanay. Di sa aton nga gindimuhan. Yan, for today's video guys, my name is Daniel yan from ano, Negros, mga pure Ilonggo. Yun, grabe. So, diri ta kay nang init-init kaayo, so tuyo-tuyo. You know, ito kaon, ito manyaga ta. Kay gipakaon ta ni nanay, nangayo ta dukot. <laughs> So, ari si nanay. Nahulat si nanay kami diyo. Ari la balay ni nanay. O, iway ko dahil kay daw kasakit akon mga tiil. So, by the way guys, ako gali si Daniel Vlogs. Ang names natin sa Facebook account, sa ating Facebook account is Daniel Vlogs. At yun yung ating nanay. Ga-vlog, kuwan ko, nanay. Salamat gid, nanay. Pila gani liwat imo edad, nanay? Way pa siya problema, nanay. Bisan patis o mantika lang siya, nanay. Way problema, nanay. Thank you na, nanay, ah. Ari si nanay, mga idol. Sa edad nga 64, nanay, no? Si tatay, 66. <laughs> Si nanay, si nanay na. Ako si Daniel, nanay. Daniel Sumugat, nanay. Mabless ko liwat, nanay. Salamat gid sa panyaga. Sa kamo, nanay, kapanyaga na kamo, nanay? <laughs> Oo. O, sige, nanay. O, sige, nanay, manyaga ta, nanay. Salamat gid, nanay, ha. Guys. Nay kay kaluoy si nanay nato. So, tatay. Manyaga, tatay. Oo.
Ito kapili.
<clears throat> May obra ka, tatay? Ano yung obra, tatay?
Arado, ah.
Arado? Kampo, ano, sa kampo? Ako, tatay, nagyan ko muna sa una, tatay. Ara ko sa Paping, tatay. Sa Tadlong bala, tatay. Sa Tadlong man ko nagdako, tatay.
Tadlong sa Rio?
Sa diri sa may F5 la.
Oo.
Sa bukid mo na siya eh.
Imo lugar subong nga, imo lugar?
Amo ni din.
Ha?
Diri kami na-assign. So, amo ni sa libuton. Balag kapoy, basta para din sa future ba.
Oo.
Pero ano yung pangalan mo, tatay?
Eh, Mayot.
Mayot. Ano apelyido?
Molinas.
Molinas. Ay, shout out kay Tatay Molinas. Ga-vlog ko, tatay. <laughs> Salamat din sa panyaga. Sige, tatay, okay na, tatay. Yes. Palpit. So, yan ha. So, ang punta natin is utan. Thank you, tatay. May mga bata ka na, tatay?
Na, mga minyo na.
Ah, mga minyo na.
Eh, way sud-an.
Okay lang. Kasud-an naman ko, patis, mantika, asin. <laughs> Importante naa tay ginakaon ba? Di ba, tatay? Siya.
Ayan, kay ga-vlog ko, tatay. So, nako, salamat gid sa sini, tatay, ah. <laughs> May pila imo kabilog nga bata, tatay?
Pito.
Pito. Pila ka bayi?
Apat.
May kay may mga minyo na. Way, <clears throat> ako kay way pa ko plano magminyo. <laughs> Gusto ko, pero budlay kaayo.
Way pa na maabot ang tiyempo.
Oo, makabot kita dira. <clears throat> Kamo, tatay, kapanyaga na kamo? Basta way pa
kamo kapanyaga. Ka pamahaw man.
Oo. Ano ni oras man? Eh?
Alas 11.
Ano man?
Alas 11 na.
Oh, manag alas 11. Aga pa man gali. Lay. Aga pa ko nag-sustain. <laughs> Dugi gutom ko, abay, ga. Sakay lang ko gina sa motor, gakapiyungan ko.
Tungod guro sa basta may ara lang, ah.
Kapiyungan ko ga. Tibot gani si sir nga gulpi lang magbalang ang motor.
<laughs>
Kakapiyungan ko sa motor kay kagapon eh, piyesta sa ano, Cadiz. Montong doon nakapula-pulaw kami ba. Enjoy, enjoy lang.
Yung lugar mo sa Pangilya?
Paraiso.
Paraiso?
Bali sa Cadiz lang ko ga-duty.
Paraiso, lapit Sagay na gali, ah. Oo.
Sagay. Sakop sa Sagay.
Ada ako mga bata sa Barrio Bato.
Barrio Bato. Barrio Bato. Malabon?
Oo.
Na. Da mo sa una gana, naagyan man po na namon. Ano kami da? Da po kami na sa inligad nga bulan sa Barrio Bato, Malabon. Halang. <clears throat> Sila tanan, sir, sila tanan, tay, minyo na gid?
Isa lang, akong junior, soltero pa.
May subang ka pa gali, may kamanghuran. Ayan. Pilang edad, sir? Tatay?
25.
May edad naman gali. Ano obra niyo?
Ako kay arado mo.
Mas ibili niyo, sir, kay tay, gapang-hiring kami, tatay, subong. Pang-hiring kami. Para sa niya, sir, ang amon, ano, pang sales talk ba? Mahilig siya makipag-istorya, makipagsabay ba?
Eh, inyo porsyento na, ah, ano na?
Porsyento, sir.
No. Guys, grabe. Kasi sila ni tatay. Akon sud-an, no, mga daghan kaayo, grabe. <laughs> Gitagana gid guro ni Gods para sa akon mo. <laughs> Naay manok, naay utan.
Bata manok, galing ka magkagmay pa eh.
Ano ba, nong Bisaya?
Bisaya galing.
Ano siya, tam-is. Panlaw, anang preska gid kaayo. Mga Bisaya. Gapamulang ka man, tay?
Ha?
Gapamulang ka man?
Wa ay, ga panahor ya, bulang.
Mayo. Good boy gani tatay eh.
Hadlukan ko manahor.
Sige, tay. Yung tahor mo, ibakal mo na lang bugas, tay.
Basa ko Estela ay.
Oo.
Oo, si Sila May.
Sila May.
Basa Estela, ato to iya balay.
Diin banda?
Siya na, ato to kay Rene naga-istar. Ila amo.
Eh, dugay na ko na ginhandom, tatay. Kaso kay way ko kabalo kung diin to siya kay nagbulagay kami sina tungod sa ano bala, ano bala, hindi nagkaintindihanay.
Istar kay kwan, kay Rene, iya amo.
Ini, tatay?
Oo, amo ya, amo na obrahan namon. Ga-istar na sa. Iya sina asawa si Vilma mo, ni Rene.
Oo.
Kaya ara na sa, istar. Eskwela man sa diro.
Eskwela siya gihapon?
Oo. College na guro. Kay amo na, namangkot ko kay baboy kung si sila Miguel, Gregorio.
Siya mamangkot.
Taga-Pinanuag, kilala ya gali, oh. Ako ay kilala.
Layo.
Ara na sa unahan na, oh.
Unahan lang.
Tawag ko ba?
Kanton na wala.
Iya na bala mama, si kwan mo.
Oo.
Si kay Tingting, lola ya na si Estela. Kay sina, ano, si Ayan mo, papa, kag si Tingting na iya nga tambo, kay Iloy.
Dugay na, 2019 pa to. Ara pa ko sa Isabela. Manila.
Sige, ay, yan ang mga pasahan ya lang ako, uso sa papa ya lang ako, tiyangge.
Oo.
Iya lang mga pasahan.
Sinakadto, malagaw ko to bala. Mas makita ko siya. <laughs> Gwapo man sa, tay?
Ha?
<laughs> Hindi man. <laughs> Nang kuwan ba?
Sa gadayon kay kwan. Kay Rene sa baryo.
Galagaw?
Ya, dito gid istar. Wala na sa ila balay, ay, wala. Iya na, iya, iyo sina ato na sa housing, may balay man ito sila.
Oo. Sa may, ano din to, Mabini?
Oo.
Yan, nakatulong tayo sa akon eh. Sa Mabini.
Mabini. Huwag na ako na malipatan. Once maka-entertain ko mga Gregorio apelyido, kapag ngusisa ko na dayan. Sir, basta may kilala kamo di, mga sila may Gregorio, sir. Ginapangusisa ko na dayan. Si Gregorio naman po akong ano. Gregorio po man lang makapa, ano bala sa akon, makapa, anang sini bala nga madumduman mo gid bala. Yang apelyido. Amo na nga budlay nga palangga mo sa katawo bala, budlay mo kalimtan. <laughs> Dugay na eh, ano na subong, 2024? Pila na ka years? 20, 21, 22, 23, 24, 5 years na gali.
Wala gid.
Pero 2019 po kami nagbulag ato. Bale, 2019 kami nagkilala ay. 2019 man po kami nagbulagay. Tungod sa bilang may nagkaintindihan ay ba? Ang ginang pamatan-on sa una eh. Ano lang away-away, tampo-tampo, selos-selos. Kay sa that time sa una eh, 2019, ga-working student ko sina. Ti way ko bala time kung kis-a sa iya. Hindi ko mahatag ang time, kay amo nang rason nga nagbulag mi duwa. <laughs> Bulagan niya ko ah. Tsaba, <laughs> galaslas. May nagyan ko sa unang korte kaya. Budlay ko nga magpalangpang nga lang, magwas magkaseryoso ko bala. Ano, masakitan ka, pero sa akon subong, duway na na subong kay siyempre, ang focus ko sa trabaho eh, kwarta gid na eh. Nag-untat ko eskwela na, grade 3 na eh. Ay, tungod nga nag